five oh seven A M. Yan, nakaliwanag yung langit. five thirty sunrise. Actually, five twenty-eight ang sunrise ngayon. Ganda. Hey, morning! Ha?
Good morning.
Morning. New bike day.
<laughs>
Nice. Ikaw pa lang?
Wala, ako lang eh.
Ayan, babike check natin yung new bike day ni Sir Ferdz.
<laughs>
Kamusta naman, sir, experience sa gravel?
Ah, masarap. <laughs> Iba.
Malayo sa mountain bike na?
Oo, pero of course, no, iba yung mountain bike uh, feels sa gravel bike.
<laughs> Sabi, sabi niya lang yan. <laughs> Tingnan mo, mas madalas ang gagamitin. <laughs> Magmula nang binili mo to, hindi mo pa ginagamit yung mountain bike eh.
<laughs>
So, ayan.
Ah, oo, kasi nga syempre, two, one week, going two weeks, no?
Oo. So, Giant Revolt. Anong color nito, sir?
Ay, ewan ko, brown o gold?
Brown, no? Oo.
Ah,
Tapos, size niya is small. Anong height mo, sir?
five, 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 six.
five five to five six. Tapos, alam ko, carbon yung fork, no?
Ah, ah, yes.
Tapos, pareho kami naka G R X four hundred.
G R X four hundred, entry level.
Oo. Pinalitan niya na rin yung ano niya, yung cassette ng eleven forty kasi yun yung pinaka-practical eh, no, sir?
<laughs> Oo, oh, hindi naman tayo malakas eh.
Oo. <laughs> Hindi, saka para may active recovery pag ano, para walang tulak.
<laughs> Ah, ano yan? Lessons learned yan.
Oo, walang tulak-tulak.
Oo.
Tapos yan, G R X din yung ano, forty-eight thirty-one yung crankset. Tapos naka Shimano na ano, pedal na rin si sir.
Yep.
Tapos yung rotors ang ganda, no? Ice Tech na, no?
Hmm.
Mm-hmm.
Hindi ko pa nakiya na ano yung ano, tag.
Ah. Tapos na, eh, yung binili mong gulong, di mo pa nilagay pala.
Pero
<laughs> Oo.
wala, yung mekaniko ko busy. Baka mamaya daw.
Medyo ano, makinis pala tong gulong mo, sir.
Oo, kaya alam mo naman tayo, gravel tayo, dapat may navi.
Oo. Yung pinagbilan mo kasi taga ano yata, no?
So Mandaluyong.
Oo, no? Kaya hindi masyadong mag-gravel sa kanila, no?
Oo, ano sila, more of Antipolo lang.
Oo. Mm. O yan, no?
So papalitan ko na siya ng Rambler, Maxxis.
Congrats, sir.
Sa wakas!
Mahilig siyang sumali sa mga gravel events kasi. Ayan, no?
<laughs>
Tapos maglo-long ride pa tayo niyan, di ba?
O syempre, oo, na-influence tayo ng mga Pampanga bikers.
Oo. Kayang-kaya na sa long ride. Oh. Alright. <laughs>
Sir Joel, Sir Dens, sila Cycling Chef, si Sir Jeno.
Alright. Ayun. Shoutout sa inyo.
<laughs>
<laughs> Ayan. Ang ganda, malaki pa yung clearance dito, oh, sa harap.
Oo, forty yung binili ko, pero sabi, hanggang forty-five daw yan.
Mm-hmm. Dito sa likod, tingnan natin yung clearance din. Oh, malaki din. Oh, mga forty-five nga siguro.
Na-adjust daw yung ano dito, hanggang forty-five daw.
What happened here? Ano nangyari dito? Sunog na sunog. Grabe, sunog na sunog. Ano to? Vios? Vios, no? Kailan lang siguro to, oh. Na, naka ano pa, nakabaliktad.
Nakaraan mo ko yan ah.
Ha? Nakita mo na to?
Oo, oh, alam ko.
Kailan to pa nangyari? Kailan? Di kita sa ano.
Ah, nasunog dito.
Eh, may mga bubog pa.
Pero dati nabili ka ng system, tapos pinag
Ano to? Vios? Hmm, bigat. Bigat pala ng kaha ng kotse.
Pinanilang.
Ito si COVID patient. Woo!
Oo nga eh.
Patient zero.
twenty twenty-five, COVID twenty twenty-five.
Nudo na naman kami ni Sir Joel.
Ginusto mo to, ikaw yung nagyaya dito. <laughs> Ganda ng pinewood, ano, oh, katana. Ganda ng frame. Yan, mas safe na ulit tumawid dito. Dati kasi may mga cones dito eh. Na kahit naka-red dito, dediretso pa din yung iba. Pero ngayon, stop na sila talaga pag ano. Thank you po. Kasi marami ding mga cyclist eh.
Ah, tinanggal nila yung ano dyan, no?
Oh, marami din kasi mga cyclist at nagra-run na tumatawid dito.
Ano?
This is proper. This is ano, tama.
Oo, tama yan.
Oh. Shepherds! Ingat.
Next time.
Next time, congrats sa ano. Congrats sa new bike.
Yeah, next week, si Sir Rob naman.
Ah, siya naman yung may new bike. <laughs> Ingat.
Thank you, Sir Joel. Ingat.
See you po.
Bye safe. God bless.
Okay, thank you.
Go!